Iba talaga ang Allen Dizon. How does it feel na ano, ikaw yung top taxpayer ng ano, Quezon City?
Um, hindi ano lang kumbaga, ako kasi naka oo, naka eh, naka na ano, it's a way of masabi lang na I'm a good taxpayer.
Isa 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 sa mga
Hindi naman ibig sabihin, ah
Oo. Paano ka napala napasama sa listahan?
Kasi yung ako, nagbabayad ako, naka-address ako Quezon City dahil Pampanga ako, 'di ba?
Hmm. Oo, oo.
Before kasi nung time na nagfa-file ako ng aking, um, ah, income tax return, Q C ako naka-address.
Income tax. Oo. Oo.
Eh, yung time na yun, ngayon dahil G M A ako, 'di ba, G M A artist ako.
Hmm, mm.
So, sa Q C sila bumabagsak yung ano ko. Kasi 'di ba, ah, naka-deduct sa G M A yung ano ko, eh, yung tax ko, eh.
Ah, okey. Hmm, hmm, mm.
So, nagkataon lang yung friend ko na nagtatrabaho sa B I R, in-invite niya ako kasi nga nandun ako dun sa good taxpayer, being an actor and G M A artist.
Mm. Mm, hmm. Wow, oo, oo, oo.
So, kaya binigyan nila ako ng ng award.
Award.
And and to promote na rin yung, ah, dapat tayong mga Pilipino maging good taxpayer tayo.
Ay, oo.
So, it's a campaign, eh, campaign nila.
Oo, pero ibang bagay yun, ibig sabihin milyonaryo ka, bilyo milyonaryo ka, ang laki ng kita mo, ah.
Hindi naman, kumbaga siguro ever since yung mga time na nag-start ako mag-showbiz, ah, good taxpayer ako.
<laughs> Hmm. Hmm.
Actually, every year kumukuha ako ng income tax return.
Mm. Mm, mm.
So, hindi ako nag-aano, hindi ko dinadaya yung tax ko. Kumbaga
Hmm, kasi yung ibang artista natatakot 'di ba 'pag mga gano'n kasi, ah, once na nasa top ka na nasa listahan ka na, eh, baka kaya everyday, every year ta habulin ka na ng B I R.
Hindi naman, hindi naman.
<laughs> Na.
It's a campaign naman, eh, and most of the celebrities na in-invite nila diyan na it's a good taxpayer and gusto lang siyempre ang mga artista naman alam naman natin na mag mahilig sila mag-encourage sa mga tao, ng mga ng mga normal na Pilipino para makapagbayad sila ng tamang tax.
Hmm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Going back to sa movie, medyo naano ako dun sa complexity nung role mo. Paano mo nga na nahirap ba itawid yun?
<laughs> Um Hmm, tatlong character.
Yung ano, yung, ah, 'di ba tatlo yung characters, ba papa paano nga pala nagko-connect-connect yung tatlong characters?
Nag-shooting kami, like for example, yung first part, puro Pampanga muna kami.
Uh-huh. Oo.
Tas tumawid kami ng Manila, nag-ano kami ng Kasi meron siyang multiple personality disorder, eh, may sakit sakit siya.
Hindi, papaano naging tatlong character 'yan? Ah, okey. Okey, okey, okey.
So, sakit siya, so kung anong ano ng utak niya na Muslim siya, Muslim siya.
Mhm.
Kung anong dumating na sa utak niya Kapampangan siya, Kapampangan siya.
Mhm.
Dumating sa kanyang naging bakla siya, naging bakla siya.
Mhm.
So, gano'n siya.
Mhm.
Kung ano yung naano ng utak niya na ano, character, yun ang yun ang pino-portray niya.
Mhm. Hindi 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 buhay ni Direk Joel 'to, ah.
So, gano'n siya. Oo.
<laughs> Hindi loko.
<laughs>
<laughs> Loloko lang.
Oh, napakahi- napakahirap nun, oo, 'di ba?
Napakahirap ng role, pero dahil yung shoo yung shooting namin, kumbaga part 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 by part siya.
Ah. Mhm.
Mad- madali ko siyang nagawa dahil yung Kapampangan muna tayo dito, ta's dito Muslim muna tayo, puro Muslim muna kami, yung naging bakla ako, Teban.
Mhm. Mhm. Mhm.
So so ano siya hindi iba-iba.
Ah, so Hindi, ah, hindi iba-iba. So, kaya walang transition ano.
Oo, so oo, tinatapos na. Pero may eksena dun na Kapampangan siya, Muslim siya, bakla siya.
Nagtatagpo. Uh-huh. Nagtagpo.
Oo, nagtagpo siya.
Oh, maganda yun, ah.
Meron siyang gano'n.
Oo, maganda yun, ah.
May gano'ng eksena siya na oo.
Oo, napakahirap nun. Ah, pa ibig sabihin, ah, in one frame tat- pa- papaano ang hirap nun ano?
In one in one frame.
Paano mo ina-acting yun ta- in one frame, eh, isang al- tatlo isang tatlong Allen Dizon in one frame, papaano gi- papaano ginawa?
In one frame. Oo, in one frame. In one frame na slow lang, na yung frustration niya, nawala yung anak niya.
Paano mo ginawa yun? Oo. Mm, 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 hmm.
So, lumabas yun, lumabas. Lumabas, makikita sa film kung paano siya mag-gano'n ng bakla siya, tapos naging Kapampangan siya, tapos naging Muslim siya.
Hmm. Mm, hmm, mm. So, it's it's in the mind parang yung sa ano niya, oo.
Oh, yes, yes.
So, ah, ah, that Oo, so it's, ah, okey.
Sakit siya, psychological
So, nasa P O V mo 'to parang gano'n.
Parang gano'n.
Ah, oh, okey.
At nasa P O V ni point of view ni Inigo.
Ah, Inigo.
Naki nakikita niya lahat, eh, ng mga pinagdaanan ng tatay niya.
Mhm, mhm, mhm.
So, hinahanap niya tatay niya, nakikita niya lahat ng pinagdaanan ng tatay niya.
Hmm, mm, mm, mm. So, napaka-complex pala 'no. So, we expect we expect another award winning ano 'to.
Opo, Direk. Hindi naman, basta basta kay Direk Joel, ah, maganda yung film, okey na yun. 'Di ba?
Hmm, mm, oo naman pwede rin.
Magawa namin magawa ko ng maayos yung role, okey na yun.
Oo, oo, oo.
Okey na yun.
Pang-ilang movie mo na ba 'to kay Direk? Ang dami na 'no?
Dami na, siguro more than ten na siguro kay Direk Joel.
Oo. Oh, more than ten, 'no. So, we expect another award winning ano, film. Ah. Oh, ikaw ba wala bang nag-encour- nang-encourage sa'yo na pumasok sa pulitika?
Another Marami.
Oo.
Ever since, ah, pa 'pag may malapit na eleksyon, pinapahabol ako mayor, vice mayor, councilor, board member.
Hmm. Hmm, mm. But ha- has it, ah, crossed your mind na, ah, i-accept yung offer?
May mga times na pinag-iisipan kong pasukan.
Oo, oo.
Kung ito ba, kailangan ko ba 'to bilang personal kong ano o kailangan ko 'to para makatulong ako or or hindi ko siya kailangan totally.
Hmm. Mhm, mhm.
<clears throat> Kung sasakit lang ulo ko baka maaga lang akong mamatay.
Mhm.
Iniisip ko rin yung pamilya ko baka maka-affect sa kanila, maka-affect sa akin yung yung time ko bilang tatay, bilang asawa, bilang family man, baka hindi ko magawa ang magawang tama yung pagiging pulitiko ko.
Hmm. Mhm, hmm. Mhm. Mhm.
Baka i baka ma-disappoint yung mga taong kinasasakupan ko, baka hindi ko kayang gawin yung obligasyon na ibibigay nila sa'kin.
Mm.
'Di ba parang ang hirap, eh.
But you're not closing doors?
I'm not closing my doors, pero siguro pagdating ng time na settled na yung mga anak ko, yung wala na lang akong ginagawa kundi nagte-tennis na lang ako, yung gusto ko lang makatulong sa bayan, parang depende, depende pa rin, eh.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Hmm. Mhm.
Baka feeling ko baka hindi ko na rin papasukin, baka lalo maaga mapaaga maaga akong mamatay, 'di ba?
Mm, mhm, mhm.
Sa kasi Hindi kasi ako plastic na tao, eh, hindi ako talaga nanloloko ng tao, eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya ba pa baka baka mahirapan ako, eh.
Mhm.
Yung magiging ano ka lang parang follower ka lang.
Hmm, celebri celebrity ka saka hindi nawawala yung pagdating ng eleksyon kinukuha ka para i-endorso yung mga ano na may oo, pero at ano ti tinatanggihan mo o what?
Kasi 'di ba? Oo, oo. Marami din gano'n, oo, marami din. Pero wala wala ako wala akong ini-endorse.
Bakit ay ah, pero may um nag-offer ba sa'yo? Kasi siya ma mara mara may ma may pera diyan 'di ba?
Marami, marami. Meron, meron. Oo, meron.
Oo, oh.
Oo, hindi ako nag-aano, eh, kasi ayaw kong dun lang ako sa gitna, ayaw ko ng pumanig kani-kanino.
Mhm, mhm.
Baka magkamali ako, baka ma-quote ako, baka sabihin ganyan.
Mhm, hmm.
So, okey na lang akong ano.
Kasi especially especially ngayon na, ah, daming ano daming ano, kasi like ito na raket din 'yan 'di ba, ma 'di ba malaki kinikita ng mga artista diyan?
Totoo, totoo. Pero wala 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 may mga nag-o-offer pero minsan humihindi na lang ako para wala lang usapan. Kasi 'pag pinagbigyan mo yung isa, pagbibigyan mo naman yung isa.
Hmm. Hmm, mm, mhm.
'Pag pinagyan pinagbigyan mo yung kaibigan mo na pulitiko, pagbibigyan mo naman kahit di mo kaibigan, pagbibigyan mo na naman.
Hmm, hmm, mhm, mm, hmm. Pero ano ano masasabi mo dun sa mga akto a artista na very vocal na well pagsusuporta sa isang kandidato, ganyan?
Parang Siguro dahil kailangan nila ng raket.
Mhm.
Siyempre maganda yung maganda yung talent fee nila and totoo sigurong naniniwala sila dun sa tao or or bilib sila sa ayun, naniniwala sila sa tao kung ano yung kung ano yung gusto niyang itulong sa ating kung ano hinahabol niya.
Mhm. Mm. Mhm, mhm. Hmm.
So, okey lang, hindi mo naman masisisi yun, 'di ba?
Mhm. Oo, pero may di may meron naman siyempre iba na talagang halimbawa, ah, naniniwala sa adbokasya o magagawa ng isang tao, talagang ipaglalaban nila o kaya'y, ah, ika-campaign pa nila ng libre, 'di ba?
Oo naman. Totoo.
Na ginagawa naman ng ibang mga personalidad na walang kapalit, 'di ba?
Siguro, totoo naman.
Oo. So, was there a time na gano'n din wala wala namang ayaw mo, neutral ka talaga?
Ah, wala, eh, wala, eh. Oo, wala, ayoko muna. Ayoko muna mag-promote ng pelikula.
Hmm. Hmm, mm, okey.
Ayoko mag-promote ng pulitiko.
Hmm, mm. Pero pero siyempre, ah, sa tulad sa bayan niyo, may paano may mga like ito na may may sa puso natin may mga minamanok tayo, 'di ba?
Meron din, meron din.
Mm, pero paano binibigay yung suporta mo 'pag mga gano'n?
Siguro sa mga family ko na lang or sa mga kaibigan ko, gano'n na lang.
Mhm, hmm.
Pero hindi na yung para i-post ko pa or para i-ano.
Hmm. Pero wa kay ikaw ba bumoboto ka?
Bumoboto ako.
Ah, ano wa ano kayo siyempre mga bo mga anak mo botante din.
Oo.
When it comes now, ah, sa pagboto, ah, solid ba kayo as family? Halimbawa isang isang boto lang?
Oo, siyempre. Siyempre.
Mhm, kasi 'di ba, like it or not sa isang pamilya may mga nag-aaway dahil sa politika, 'di ba?
Oo. Yes.
Oo.
Kami pinag-usapan namin 'yan, eh.
Mhm, hmm.
Ah, may mga gano'n kaming pero sa family siyempre kung ano yung ano ng tatay, nanay, sunod ng mga bata, 'di ba?
Mm. Hmm. Pero ano, ah ah, ikaw ba when it comes to yung mga anak mo, siyempre of age na yung mga anak mo, bumoboto na.
Hmm.
Ah, ikaw ba yung nagsasabi, ah, ah, gan'to solid tayo, ito ito yung boboto natin o pina pina binibigyan mo din ng free will na ma mamili sila, oo, mamili?
Wala, hindi. Hindi kami pinap oo, sila mag-research. Kung gusto nilang bumoto, sila mag-research kung sino iboboto nila.
Mhm, mhm,
Sinong gusto nila, sinong karapat-dapat, sino mag-decide.
Pero sa family, was there a time na nagkaroon kayo ng argument over pa uh-huh.
Ala, wala kami, wala kaming argument. Wala kaming argument sa politics, sa religion, ganyan.
Uh-huh, uh-huh.
Hindi namin pinag-usapan kung ano yung belief namin, kung ano yung kung ano yung nakikita lang tama or nakikita lang na uh, hindi, walang argument.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbaga, isa lang kami ng ano, ng paniniwala kung paano.
Paniniwala, mm. Ah, first time makatrabaho si Inigo, how would you gauge his performance?
Oo naman, okay, galing, galing magaling si Inigo and uh, uh, napaka-professional.
Mhm.
At saka siyempre, ano siya eh, anak siya ni Piolo Pascual.
Mhm.
So, given yun na, ma- na magaling siya umarte.
Hmm. Mhm.
And walang walang inhibition, walang walang arte, wala, so okay, okay siya katrabaho.
Mhm. Binigyan mo pa na siya ng tips sa acting especially na award winning ka?
Eh, siguro si Piolo ang magbibigay sa kanya ng tips, siyempre anak niya yun eh. Ako naman, kung ano yung eksena namin, siyempre, yung best niya, best ko, bigay niya.
Oo. Ah, when it comes to when it comes to kasi siyempre medyo hindi siya gano'n ka ata katatas mag-Tagalog, nagbigay ka ba ng tips sa kanya?
Teamwork, di ba? Okay naman, di. Okay naman siya. Sa Tagalog, okay naman siya. Okay naman siya.
Okey naman siya, oo.
Okay naman.
And it's your first time to ay, ah, ikailang time mo na na napano nakatrabaho sa Cherry Pie at saka Mercedes, ang dami na 'no?
Oo. Marami na rin na pelikula and sa mga teleserye before.
Uh-huh. So, ano yung mga interaction mo sa movie sa kanila dito?
Oh, wala kaming eksena together eh. Kumbaga, sila yung sa Chinese, kumbaga may, may mga nakikita ko silang uh, sa eksena na, na si Mayor, si Vice Mayor, pero wala kami talagang yung kaming dalawa, kaming tatlo, ganyan, wala.
Hmm. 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 Mhm, hmm. Mhm, mhm.
Pero of course, ang magaling na artista yan eh.
Hmm.
Kumbaga, given na yan, di ba?
Mm. Oh, sige thank you, Allen.
Thank you. Sorry.